So, good morning mga kabayan. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Dito na naman tayo sa boat ngayon. Bali, patapos na pala ito mga kabayan. So, papakita ko sa inyo yung naging resulta ng halos isang buwan nating pagtatrabaho dito. So, yun. Okay, let's go. Okay, so yan mga kabayan. Bali, yan na pala yung naging resulta ng ating mga ginawa. Yan. Bali, tapos na rin ipolish yan. Tapos na rin natin pinturahan yung ilalim. Yan. So, ready to, ano na yan. Ready na siyang ibaba, mga kabayan. Meron na lang tayong mga dapat gawin sa taas na mga pautay-utay na ano, trabaho. So, ayan. Alright. Okay. So, bali ngayon pala, ang gagawin natin mga kabayan is ipapolish natin yung mga stainless steel na yan sa taas. So, ayan yung gagawin natin ngayong araw. Okay, yun. Tara, samahan niyo ako mga kabayan. Alright. Mag-start na tayo mag-polish ng mga stainless steel dito sa taas. So, bali, ito pala yung gamitin natin. Pick. Pang ano to, pang-polish ng stainless steel. So, yun. Tara, umpisa na natin mga kabayan. Bago tayo mag-start pala eh, iaayos ko lang tong ano, roller ng chain para pag inangat yung anchor natin bukas eh, ready na. Oh. Wow. Alright.
Mga kabayan, lipat na tayo dito sa kabilang pwesto.
So yun mga kabayan, bali natapos na pala natin i-polish itong stainless steel sa paikot ng boat. Yan. Oh. Bali ang tawag pala dito ay stanchion. Bali natapos na natin i-polish paikot. Yan. Oh, makintab na. Oh, konti na lang. Malapit na tayo matapos. So, bali ipapolish na lang natin itong fiberglass na to sa gilid yan. Okay. So, ngayon, ang gagawin muna natin is, bago tayo mag-continue mag-polish is, ito pala, yung ano, ito yung kinabit kong ano, kahoy. Bali, hindi ko na na-videoan kanina. Lobat kasi yung cellphone natin. So, ito yung ano, kung natatandaan nyo, meron akong video na nag-cut tayo ng wood. So, ito na yon. So, ayan, kinabit na natin dito. Okay, lalagyan natin ng ano, ng caulking. Papakita ko sa inyo mamaya. Alright, let's go. Okay, so yun mga kabayan, ngayon pala ilalagyan muna natin to ng ano, ng tape paikot para hindi kumalat yung caulking na ikakabit natin. Yung ilalagay pala. So, bali ito pala ilalagay natin, Bostik. Yan. Simpson MSR caulking, yan. So, lalagay natin dun sa pagitan. So, dun pala sa hindi mga nakapanood mga kabayan, lalagay ko dito yung ano, yung video kung paano natin ikinat yung wood na ikinabit natin dito ngayon. Okay, so yun, let's go.
So yung mga kabayan, tapos na natin lagyan ng caulking. Yan. So bukas ang gagawin natin dyan pag natuyo is isasand natin para pumarehas yung kapal dito sa lumang kahoy. Alright. So yun. That's it for today. Okay. Okay, so yun mga kabayan, tapos na naman pala ang ating maghapon dito sa boat. So ayan na pala yung resulta ng boat natin yan. Pasilip ko sa inyo. So mga dalawang araw na lang siguro tapos na yan, at ibababa na. Okay, so yun. Kung nag-enjoy kayo sa video na to mga kabayan, huwag niyo pong kalimutang mag like, share, and comment. At huwag niyo na rin kalimutan mag-subscribe. At hit niyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko. So yun mga kabayan, God bless sa ating lahat at see you on my next vlog. Ciao!